Tinapano yun si nanay? Napano?
Nahika.
Ha, nahika.
Ba, malakad na po tayo untang Batangas po.
Saan ang Papunta kayong Batangas?
Iyo po.
Lakad lang? Ay, sus, Ginoo.
Ayo pa, malakad pa talaga.
Wala kayong pamasahe.
Wala, kuya.
Buli.
Malakad na lang. May hika ang mama ko.
Ang hika nga eh, oh.
Nahapo. Wala man pera eh. Nasahin sa ano. Oh, dali na yun. Ako dyan.
Ayun mga idol, lakad lang, lakad lang sila ano. Ito sila ate, si nanay, hinika na. Kalalakad.
Ikaw.
Apat sila, apat kayo?
Apat.
Nagano, taga saan kayo da? Sa Bago, Talobatib. Taga dito kayo sa Talobatib. Mabunutin mo na daw, Che. Ako na, ako na bunot. Okay na? Iya, ito si Kuya pa, oh. Grabe, layo pa ng pupuntahan nyo, Kuya, ano?
Oo.
Kulang yung pambigay ko sa inyo pamasahe, eh. Ay, baka may makapanood sa vlog ko, pag nadaanan kayo, baka pasakayin kayo, ano? Ito po sila, oh. Ah, ito po si Nanay, hinihika sa daan. Kain na kayo, nagkain na. Magkape muna kayo. Ha? May kanin yata doon. Magkain muna kamo. Magkain muna kayo bago kayo maglakad. Ayan, gayak mo na ang pagkain. Sige na, kunin mo na to eh. Jesus, mamaya may biskwit pa yata doon. Kawawa mga pati mga bata oh.
Mama, kain daw kamo. Kain daw, sabi niya, kuya.
Wait lang ha, makuha lang ang pagkain. Ayan mga idol, mga kababayan natin. Galing sila Talobatib. Baka madaanan nyo sila ano, kuya. May mga kaibigan tayong nagbabiyahe. Baka madaanan nyo, no? Naglalakad lang daw sila to. Walang pamasahe. Magkano na ba pamasahe ngayon? Hanggang Batangas, 500. Ay, dami nito. <laughs>
550 daw po.
Gutom-gutom oh.
550 daw po.
Padaan si nanay, hinihika oh. Nay, hinihika ka na, nay.
Na, tawag ka ni kuya. Ulay ka ni kuya.
Hinihika na ikaw.
Vlogger.
Taga dito ikaw sa Talobatib.
Yo.
Taga dito daw po mga kababayan. Baka po makakita nyo sa dadaanan nila, ano. Wala po tayong pambigay kayang pampamasahe nila. Pang ano lang, pang budget lang. Ayan, pinakain muna natin mga idol, ano.
Oh, ito 1,000, oh, be. Pang ano nyo dan mamaya sa ano ha? Pang ano ninyo? Pangkain sa daan.
Yeah po, thank you po.
Oo. Ate, grabe naman po. Kain mo na, ubusin nyo na yan. Ay, ubos na nga pala. Wala na. <laughs> Ito pa, oh, may ano pa oh. Dalhin nyo na rin yan oh. Sobra.
Thank you po. Oh, dala niyo mga ulam. Ulam ka mo.
<laughs> So yan mga idol, baka madaanan nyo sila, ano, maglalakad sila mamaya. Lalakad lang, gabi na. Ayan oh, kinakain natin dito sa bahay. Sakto nagkakain din kaya ako ay. Ano to, eh, masarap? Masarap! Ayan, may mga ilang bata yung kasama, dalawa, bali anim sila. Gugutom si Tutoy oh. Walang kain, Toy. Malayo pa lalakadin mo. Hanggang mga idol, pasir na lang ano, at maulan ngayon. Kamakipansin ng mga kaibigan natin driver, makita sila sa daan, ano, sila kuya, oh. Lalakad lang. Ano yan?
Dito kami, oh.
Oh,
Meron ako sa inyo, ano.
Ano yan?
Card namin.
Ay, Merry Christmas daw mga idol, oh. Jesus. Pagkain at gamot. Pag wala po, ay, yan mga idol, oh. Iyan ang ilalagay mo dito sa may likod mo. Ayan, okay, sige. Yan nyo naman kung gaano kagutom si Tutoy, oh. Ay, grabe ka, kaawa. Na ito, si Tutoy, oh, naroon. Oh, dito daw, oh. Bigay daw dito, bigay. <laughs> Gamo tuloy sa ulo. <laughs> Ay, talaga naman. Uy, Jesus. Ay, ay. Wala na. Tay, kulang. Wala pa pala sinaing ay. <laughs> Sige na, ako na mahugas niyan. Ingat kayo sa daan, ha? Sige po, sige po, sige. Nang.
Barya.
Barya!
Hoy! Nagano pa si Kuya?
Tingnan natin, baka meron. Baka pambili mo sa daan.
Kaya salamat po.
Oh, sige na, sige na. Ay na kuya, patingin nga. Ay, grabe, ano? Patingin nga ng ano mo. Ayun pala. Tapos patalikod. Oh, so ayan mga idol, pa-share na lang, baka makita nyo sa daan, ano, mga kaibigan natin. Lakad hanggang Batangas, Candelaria. Inay, gabi na.